Ang tanong kung mag-start. Yun lang. Yun lang. May gasolina naman to. Wala, barado ang ano nito, fuel injector.
Alright, so good day mga boss. Naalala nyo ba last time yung ating Sniper 150 na ayaw mag-start kasi matagal itong hindi nagamit mga boss. So malamang nabarahan yung kanyang fuel injector. Kaya today mga boss, samahan nyo ako, linisin natin yung kanyang fuel injector para ma-start natin ulit itong ating unit. Okay, ito mga boss, tinatanggal muna natin itong battery ng ating Raider. Ito muna gagamitin natin sa pag-start ng ating Sniper mga boss. Kasi yung battery ng Sniper ay low bat na or baka sira na yon sa katagalan. Eto mga boss, tanggalin naman natin itong battery ng ating Sniper. Yan, kala ko parehas lang sila ng sukat mga boss, pero mas maliit pala yung sa Sniper. Mas malaki ng konti sa Raider 5 mga boss. Kaya hindi ko na mailalagay ito sa housing niya. Patong ko na lang. Yan, try natin start mga boss. Ayaw talaga mag-start. Mukhang barado talagang fuel injector nito. So baklasin natin ang fuel injector niya mga boss. Testing muna natin yung fuel pump niya kung okay pa. Okay naman mga boss, kaso yung unang buga niya, mapapansin na talagang parang panis na gasolina yung binuga niya. Yan, baklasin naman natin yung fuel injector niya. Isang bolt lang naman yan. Madali lang baklasin ang fuel injector nito mga boss. Yun. Hugot na natin mga boss. Salpak natin ulit sa hose. Then testing natin kung magbubuga ng gasolina, kung pipitik mga boss. Yan, wala talaga. Talagang barado ang fuel injector nito. Dito mga boss, rekta na natin yung fuel injector, yung supply ng kuryente, rekta na sa 12 volts sa battery. Pero mas maganda mga boss kung may separate na socket na lang kaysa yung ganito na gumamit ng wire clip. Baka kasi biglang magkadikit, mag-spark ay malapit pa naman sa gasolina. Tapos yan mga boss, bugaan lang natin ng konting throttle body cleaner para matanggal yung bara sa injector. Tapos ito mga boss, try natin pabugahin itong injector. Gamitin lang natin yung pressure ng fuel pump. Tapos rekta natin. Yun.
Wow.
Yan mga boss. Sa kanyang proseso kahit papano eh matatanggal yung bara ng ating fuel injector.
Tapos yan mga boss, try natin ulit ilagay yung socket ng ating injector. Tapos testing natin kung pipitik na siya. Yan mga boss, pumipitik na ng gasolina. Kanina kasi wala yan. Baka sakali mag-start na ito mga boss. Yun. Isalpak na natin ulit tong fuel injector mga boss. Para masubukan na natin kung mag-start na itong unit natin. Yan, lagyan natin yung bolt. Salpak natin ulit itong hose. Lock natin mga boss. Tapos ilagay na natin itong socket. Alright. Yan mga boss, testing na natin kung mag-start na ba itong unit natin. Yun! Yan mga boss, one click na.
Alright, good.
Mandar na naman tong sniper natin mga boss. Halos ilang buwan na hindi umandar. Yan. Goods na naman. Kaya dapat wag pababayaan mga boss na hindi napapaandar pagka hindi nagagamit ang motor. At least man lang every other day paandarin para hindi mabarahan yung injector niya ng panis na gasolina. Yan mga boss, testing natin ulit kung one click start ba. Alright. Goods. Alright mga boss, hanggang dito muna. Salamat sa inyong panunod. God bless. Ride safe always. Good.